Ito mga pasahero, walang masakyan. Tawag kang isang late na sa trabaho, ihatid ko libre.
Saan kayo, madam? Saan kayo? Ito, walang bayad to. Vlogger to. Ayun o. Walang bayad yan.
Saan ka, ma'am?
Araw-araw yan ng tipo. Oh, naisakay mo na yan. Na, nakasakay ka na dyan, di ba? Oh, dali. Naisakay mo na pala ito eh.
Ikaw yung sa Taguig? Yung hinatid ko dati? Yung teacher? Ah, oo, oo. Namumukhaan nga kita.
Thank you so much po.
Well, welcome po.
God bless, kuya. Thank you so much po.
Tatapatan mo na naman.
Okay lang po ba ulit, kuya?
Wala, wala ka na naman masakyan na U B Express.
Wala na po.
Wala na U B ulit. O, sige.
Okay lang po ba ulit, kuya? Okay lang po ba ulit?
O, sige, sige, sige. Ano nga uli yun itatype sa, na, ano, sa Google Map? Ano itatype sa Google Map?
Ay, Park Triangle po.
Ha?
Park Triangle po.
Park Triangle.
Opo.
Okay. Okay ka na?
Opo.
Bado, para sa'yo.
Thank you, buddy.
Kuya, thank you.
Ba't lagi ka na uubusan ng U B Express, ma'am?
Maaga po lagi silang umaalis, kuya.
Maaga umaalis?
Sobrang maaga na po. Unlike po dati, nine po meron pa sila. Ngayon po kasi, yung ibang pasahero daw, naghahanap na lang ng ibang way. Kasi before po, punuan sila.
Dapat agahan mo rin ang punta.
Kahit po anong aga po, ano po eh, traffic po sa amin. <laughs>
Traffic sa amin?
Opo.
Saan ka ba?
Taytay pa po ako.
Paano ka napunta rin sa Rosario?
Ah, dyan po yung way ko, kuya, kasi kung magpapasig palengke po ako, mas matagal pa po yun. Mas traffic po kasi doon eh.
Ibig sabihin, dalawang sakay ka?
O, opo.
Anong ano mo sinakyan?
Tricycle po.
Tricycle.
Tapos yung pagbaba ko po ng Life Homes, ah, nilalakad ko na lang po hanggang ano, Rosario.
Ang layo mo pala eh. Doon ka sa may traffic light sumasakay.
Opo. Eh, pagka-traffic na po doon, punuan din po yung ano, yung tricycle, pahirapan din po makasakay.
Ano, umabot ka ba sa oras?
Opo, thank you so much, kuya.
Oo, ayan. Mahalaga, di ka na late.
Kuya, so, thank you, thank you so much po.
You're welcome po.
Pangalawang beses ko lang po ito sa'yo.
<laughs> Okay lang yun, ma'am. Mahalaga, umabot ka sa estudyante mo.
Opo, thank you so much po. God bless po. At sana mas madami pa po yung followers.
<laughs> Thank you, ma'am. Thank you.
Kasi nakalo ko na din po eh, yun at nakita ko po madami po kayong natutulungan.
Sige, ma'am. Salamat po, salamat.
Thank you so much po. God bless po.
You're welcome po.